Kamusta, mga kaibigan? Ako si Certeza Humor at sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga karaniwang pagkakamali ng mga baguhang content creator at kung paano natin ito masosolusyonan. Kaya kung bago ka pa lang sa larangan na ito, huwag kang mag-alala. Nandito ako para i-guide ka at bigyan ng tips para mas mapaganda pa lalo ang mga videos mo at mas mapalago ang iyong channel. Tara, simulan na natin! Una sa lahat, kailangan nating pag-usapan ang content strategy. Kasi mga beshi, hindi sapat na mag-upload lang tayo ng mag-upload ng videos. Dapat may plano. Kailangan alam natin kung sino ang gusto nating manood, anong klaseng videos ang gusto nila, at paano natin sila mapapanood palagi. Parang negosyo, dapat may plano. Kung wala kang content strategy, parang naglalakad ka ng walang direksyon. Pwede kang mawala, mapagod, at baka sumuko ka agad. Kaya importante na may plano tayo, para alam natin kung saan tayo pupunta at paano tayo makakarating doon. Kaya mga beshi, kung gusto nyong gumaling sa paggawa ng videos, simulan nyo ng magplano. Eto pa, beshi, importante ang consistency. Alam mo, ang sikreto ng mga successful content creator ay ang palagi nilang pag-upload ng videos. Bakit nga ba importante ito? Kapag consistent ka mag-upload, lagi kang nakikita ng mga viewers mo. Hindi ka nila nakakalimutan at lagi silang excited sa mga bagong videos mo. Isipin mo kung isang beses ka lang mag-upload sa isang buwan tapos yung iba araw-araw nagpo-post, sino kaya ang mas mapapansin? Siyempre yung laging present, di ba? Kaya dapat may schedule tayo ng pag-upload. Pwede namang isang beses sa isang linggo, dalawang beses, o kung kaya mo, araw-araw. Pero hindi ibig sabihin na porket nagmamadali tayo mag-upload, eh magpo-post na tayo ng kahit ano lang. Dapat maganda pa rin ang quality ng videos natin. Chapter 3. Ano ba to? Malabo na nga, mahina pa ang audio. Ayan na tayo sa quality, mga bishi. Alam nyo, isa sa mga nakaka-turn off sa mga viewers ay yung madilim, maingay, at magaspang na videos. Kasi naman, sino ba naman ang gustong manood ng video na hindi mo maintindihan yung sinasabi dahil maingay? O kaya naman, yung blurred yung video at hindi mo makita yung mukha nung nagsasalita. Kaya dapat, mag-invest tayo sa magandang ilaw at microphone. Hindi naman kailangan yung mamahalin agad. Marami namang mura pero maganda dyan. Ang importante, malinaw yung audio at video natin. Kaya dapat, gayahin natin sila.
Chapter 4. Hoy, mag-reply ka naman. Alam nyo, isa sa mga nagpapaganda sa paggawa ng content ay yung pakikipag-usap ng creators at viewers. Kasi nga, mas sumasaya ang viewers kapag feeling nila kaibigan nila yung creator na pinapanood nila. Kaya dapat, lagi tayong mag-reply sa messages at tweets ng mga viewers natin. Magpasalamat tayo sa kanila sa pagsuporta, magtanong tayo ng feedback at makipagtsikahan tayo sa kanila. Kaya dapat, ganun din tayo sa mga viewers natin. Chapter 5. Sayang naman, hindi nagpo-promote sa social media. At panghuli, gamitin natin ang social media para ipakita ang ating content. Kasi mga beshi, sayang naman yung effort natin sa paggawa ng videos kung hindi naman natin ipapakita sa mas maraming tao, di ba? Kaya dapat i-share natin ang mga videos natin sa Facebook, Twitter, Instagram, at kung saan-saan pang social media. Gumawa tayo ng teasers, behind the scenes, at kung ano-ano pang content na makakapag-excite sa mga tao na panoorin yung videos natin. Kaya dapat ipagmalaki natin ang mga videos natin at ipakita natin sa buong mundo. Outro, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-follow ang Certeza Humor page sa Facebook at i-subscribe ang JRL Kigiti GF channel sa YouTube. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin mula pa noon. Sana'y marami kayong natutunan sa video na ito, at sana'y magawa ninyo ito sa mga susunod ninyong videos. Lagi niyong tatandaan na ang pagiging content creator ay hindi madali. Kailangan ng sipag, tiyaga, at dedikasyon. Ako si Certeza Humor, hanggang sa muli.